Noong unang bahagi ng May twenty twenty-five, tatlong lalaking goat dealers mula sa Calatagan, Batangas ang napaulat na nawawala matapos bumiyahe papuntang Mindanao para mag-deliver ng hybrid goat sa isang regular nilang kliyente. Ayon sa kanilang mga kaanak, ang mga biktima ay sina Mark Anthony De Chavez, Junel Arada at Raymart Villanueva, mga alias na ginamit para sa privacy ng pamilya, pawang mga kilalang negosyante ng kambing sa kanilang lugar. Pinaniniwalaang humarap sila sa isang transaksyon sa Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur. Matapos ang ilang araw na walang komunikasyon mula sa tatlo, nagsimulang mangamba ang kanilang mga pamilya. Naghain sila ng report sa pulisya sa Batangas, ngunit dahil ang pinakahuling lokasyon ay nasa Maguindanao del Sur, naitalaga sa Police Regional Office Bangsamoro, Autonomous Region ang kaso. Lumipas ang mga linggo nang walang malinaw na lead, lumitaw sa mga investigasyon na hindi na nakaalis ng Shariff Saydona Mustapha ang tatlo at huling nakita sila sa isang compound kung saan umano nila i-deliver ang mga hayop. Matapos ito, tuluyan na silang hindi nakita ni narinig mula sa kahit sinong kaanak o kaibigan. Noong June one, natagpuan ng mga otoridad at mga volunteer ang tatlong bangkay sa isang rubber plantation sa Barangay Nabondas, Shariff Saydona Mustapha. Ayon sa report ng pulisya, may mga tali sa kamay ng mga biktima at palatandaan na pananakit bago pinatay. Dahil sa antas ng pagkabulok, kinilala lamang sila sa pamamagitan ng kanilang suot na damit at accessories. Kinumpirma ito ng kanilang pamilya nang dalhin ang bangkay para sa masusing eksaminasyon. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng PROBAR upang matukoy ang mga taong huling nakasama ng mga biktima. Isa ding pinangalanang kliyente ang sentro ngayon ng investigasyon sapagkat ito raw ang nag-imbita sa mga dealers para sa transaksyon. May hinala ang mga otoridad na posibleng may sindikatong sangkot, lalo't walang na-recover na goats o anumang palatandaan ng matagumpay na bentahan. Tinitingnan din kung ginamit lang ang transaksyon bilang pain para sa krimen. Nagpahayag ng matinding hinagpis ang mga kaanak ng mga biktima, lalo't ang ilan sa kanila ay umaasa pa noong una na buhay pa ang mga nawawala. Nananawagan sila sa mga otoridad na bilisan ang investigasyon at panagutin ang mga nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Nakiisa rin ang ilang mambabatas sa panawagan para sa mas mahigpit na seguridad sa mga probinsya sa Mindanao, lalo na para sa mga negosyanteng bumabiyahe mula sa Luzon.
Sa kasalukuyan, wala pang inaresto o pinangalan ng pangunahing sospek, ngunit ayon sa ProBar, mayroon na silang mga person of interest at sinusundan ang ilang lead. May panawagan din ang P N P sa publiko na makipagtulungan kung may nalalamang impormasyon upang mapanagot ang mga salarin at maiwasan ang pagkakaroon ng kaparehong kaso sa hinaharap.